Hindi masama abutin ang pangarap. Hindi masama ang gusto mong yumaman, pero mag-ingat. Maraming nagnanais na yumaman na nawawala sa pananampalataya. Nauuna ang trabaho, nawawala ng panahon sa Diyos, nakakalimutan ng araw ng pagsamba, ang paglilingkod sa Diyos. Maraming nagsasabi, busy ako, busy ako. Wala akong panahon dyan. Kapatid, kung ang Diyos ang mawala ng panahon sa atin, nakakalungkot po, baka hindi ho natin kayanin. Kaya magpuri tayo sa Panginoong Jesus. Huwag natin siyang ikahiya na sa sobrang busy, punong-puno ng kasinungalingan ng mundong ito, magbalik loob tayo sa Panginoon. Palaguin ang ating ugnayan kay Kristo. Ang sino mang nagnanais na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan nito. Ngunit ang mawalan ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa magandang balita ay magkakamit nito.